Good morning. Ang kinaganda pala rito sa ganitong setup, yung aquarium setup, ma-observe mo talaga yung ano eh, yung cycle nila nitong mga crayfish. Katulad nyon, palagi silang tulog, minsan lang sila kikilos. Ma-observe mo yung ano, yung karakter, yung attitude. Makikita mo kasi ng buo eh, paano sila kumilos, saan sila pumupunta. Wala naman silang ibang pupuntahan, dyan lang. Pero yung ma-observe mo silang maigi, hindi katulad nung nasa pond na dito ka lang nakatingin, hindi mo makita yung ginagawa nila sa loob ng ano, ng pipe, 'di ba? Ng hides nila. Hindi katulad ng ganito. Makikita mo katulad niyan, no. Patulog na naman, 'di ba? Tagilid matulog. Pare-parehas pala sila, nakatiklop yung buntot pag natutulog. Siguro para hindi masundot yung puwet. Hindi, joke lang. Gigisingin ko muna tong mga to, huhulugan ko ng pagkain. Pero konti lang. Kasi para hindi makalat. Kakainin din naman ng isda yan pagka hindi nila naubos. Ayun o, kinukulit talaga ng babae yung lalaki. Nung nakaraan pa yan eh. Papasukin niya sa hides, tapos papalabasin niya, tapos pag hinabol naman siya, magtatago naman siya. Ayun yun, yung babaeng yun oh, nandun. Yung lagi nag-aabang ng isda yan eh. Eh, mag-aabang na naman ng isda mamaya yan. Ito naman, kakain na. Nakaramdam. Ayan. Kaya nag-set up din ako ng ganitong tangke. Ginastusan ko kahit papano kumpara mo sa mga trapan. Para for entertainment purposes din, syempre. Para nakikita ng mga bata yung ano, hindi lang yung life ng aso namin, hindi lang yung life namin, yung aquatic life ba yun, oh? Ganyan yung forma niya, aabangan niya yung isda. Yun, baka sakaling in future, gusto rin nilang mag-alaga ng mga ganito, uh, hindi yung puro cellphone lang. Kasi nung time ko noon, uh, syempre wala pa namang cellphone noon, Nag- maghahanap ka talaga ng pagkakaabalahan. Tapos yun nga, na-introduce sa akin mag-alaga ng isda kasi yung tita ko nagkaroon ng aquarium. Syempre tuwan-tuwa ako, pumupunta ako araw-araw sa kanila. Hanggang bigyan niya ako ng isang pirasong isda. Di ko na nga matandaan kung ano yung binigay niya sa akin noon eh. Nilagay ko lang sa garapa. Walang aerator, oxygen pa dati, walang oxygen. Tapos yun, baka sakaling magustuhan ng mga bata, syempre marami silang matututunan pag nag-alaga sila ng ano, ng kahit anong alagaan, isda man o kung ano man, aso. Syempre unang-una, baka sakaling matuto sila maging responsable kasi syempre kailangan mong pakainin yan, oras ng pagkain nila. Syempre baka sakaling mabawasan yung pagsi-cellphone nila. Kasi yung mga bata ngayon, cellphone na lang ng cellphone eh. Although yung mga, mga tatanda rin naman, cellphone na rin ng cellphone. Pero syempre alam na rin naman natin yung kung paano natin i-manage yung oras natin kasi dati naman nabuhay tayo na walang cellphone eh. Hindi katulad ng mga bata ngayon, pag nawala yung cellphone nila o hindi nila makita, nag-iiyak na. Diba? Asan cellphone ko? Asan cellphone ko? Diba? Ayun, sakaling matripan nila mag-alaga, eh magiging kahit paano responsable sila sa bagay-bagay. Marami silang matututunan sa pag-aalaga. Magandang hobby mag-alaga ng mga pets. Aso na lang eh. Pag nag-alaga ka ng aso, dati kasi ang dami naming aso, puro aspin, askal pa dati. Wala pang aspin na salita. Papakainin mo, papaliguan mo, 'di ba? Bilang bata, marami ka matututunan. Hindi lang yung sa ngayon na puro cellphone, ganyan. Dati nga nauso pa yung ani, nakalimutan ko na yun. May nauso dati na maliit na gadget tapos papakainin mo din. Para ka nag-alaga ng pet pero digital. Nakalimutan ko yung tawag dun eh. Ayun, naalala ko na Tamagotchi. Hindi ako nagkaroon nun eh kasi medyo mahal siya nun dati. Nakakatuwa yung Tamagotchi. Yung mga kaklase ko meron. Siyempre wala pa kaming pambili noon. Ngayon sila maglabas ng Tamagotchi. Kahit pa paano meron na.
<laughs> Makakabili na ako nun kung sakali. Kaya lang di na uso. Mag-pet ka na lang. Ng pogi. Oh. Tsaka pag ganitong setup, kitang-kita mo yung ano eh, yung ganitong view, hindi puro top view. Mas ma-appreciate mo yung ano, yung alaga mo. Pero syempre in future, gagawin ko rin business to. Kaya obligado, trapand. Ayoko naman mag-setup ng puro aquarium, ang mahal nun. Eto kasi ang bili ko rito sa setup na to, dalawang libo na rin. Stand tsaka aquarium second hand. Iba pa yung aerator, diba? Eh, hindi katulad ng trapan, parang magkano lang yan, two hundred, three hundred, five hundred, meron na. Pero yun nga, susunod na setup ko, ganun na talaga. Gusto ko lang ma-observe sa ganitong side yung mga crayfish para malaman ko yung attitude, character, cycle nila, diba? Diyan mo nga makikita na marami pala silang paa doon, ayan oh, habang kumakain sila. Hindi pala yung claw talaga nila yung pangkain nila or yung parang pinchers nila. Ayun, wek, pang tinadyaan pa talikod. Panglaban lang pala nila yan. Yung pangkain pala nila, yung mga nasa baba na maliliit na yan. Ayun, no? May mga kamay-kamay. Kaya ang ganda, ang ganda ma-observe mo talaga sila dito sa ganitong side. Ayun, oh, diba? Dadamputin nila yon, kakainin nila, dudurugin lang minsan, tas iluluwa ng mga hasang. Ang kulit lang, no? Uh, pag natutulog sila tagilid, kala nung mga kasama ko dito sa bahay, patay na eh. <laughs> Kasi mas madalas silang tulog, sa totoo lang, mas madalas tulog. Gagalaw sila konti, mamaya tulog. Nagwo-worry lang ako, no? Kasi may mga tiny bubbles dito. Nag-research nga ako, pwedeng masyadong marami ng protein yung tubig. Ayan o. May mga maliliit na bubbles. Yan, tsaka ito. Tsaka dun sa kabilang gilid. Kaka-water change ko lang yan nung isang araw. Siguro mga twenty-five percent or almost fifty percent yung water change ko. Eh syempre nagwo-worry din ako kasi alam mo na yon, baka masyado ng maraming ammonia dito sa ano, sa tubig. Dapat kahapon mag-water change ulit ako, kaya lang tinetesting ko na wag muna kasi parang hindi naman uubra na laging water change. Sa setup ko naman yan, may filtration, may wool dyan, tapos may ceramic ring dito bago siya tumapon sa pabalik ng tank. Hindi ko naman sila nakikitaan ng ano eh, negative sides na umaakyat sila dito sa tuktok, dyan lang sila nagstay. Oo, umaakyat sila dyan, pero parang naglalaro-laro lang, nag-iikot-ikutan sila. Pero hindi naman yung mag-stay ng matagal dyan, kaya feeling ko good pa yung tubig niyan. Uh, marami lang jebs. So far, so good. Siguro magto two weeks na rin sa akin tong mga to. Dalawa na sa kanila nagmolt. Yung dalawang babae, nagmolt na yan. Hindi naman ako baguhan pagdating sa pagmomolt kasi nag-alaga na rin ako dati ng tarantula tsaka scorpion. Ang difference lang nila pag nagmomolt, mabilis magmolt ang crayfish. Siguro mga within a minute lang. Hindi ko nga nakita actually eh. Kasi nung first time na nagmolt nung isa sa akin, bumaba lang ako ng kwarto, tas sinabi sa akin ng misis ko, nagmolt na raw yung isa, pag akyat ko, okay na. Wala pang one hour yun. Nagtatago na rin naman sila kaagad. Kasi tatlo lang naman sila kaya hindi pa masyadong nagkakabulihan. Sa tarantula tsaka scorpion kasi, lalo na pag medyo malaki na, ang tagal. Siguro abutin talaga ng oras pag nagmolt. Hihiga muna yung tarantula, mga ilang oras yun bago mag, ano, magtanggal ng exoskeleton. Yun, matagal magmolt ang tarantula tsaka scorpion. Halos parehas sila nun. Pero pag maliliit pa lang yung mga yon, tarantula tsaka scorpion, mabilis magmolt. Difference pa sa crayfish, kinakain nila yung exoskeleton nila. Sa tarantula tsaka scorpion, parang yung humidity lang nung Nila yung kinukuha nila, tapos iniiwan na nila, hindi nila kinakain talaga. Ang hirap naman nga kainin nun, no? Siyempre, puro buhok-buhok <laughs> yung balat nila, kainin pa nila yun. Tapos yun, nakita ko rin sa ano, crayfish, ang lakas ng bibig nila para magngat-ngat kasi ultimo yung claw, nakakain nila. Ulo nila, nakakain nila. Yung ano, yung exoskeleton. Expected ko kasi malambot lang yung mga ipin-ipin nila, hindi sila masyadong makakagat. Yun pala, hindi. Para silang daga na malakas yung panga o malakas yung pangkain nila. Kaya nilang kainin kasi matitigas. Ganda lang din kasi pag ganito yung setup mo, makikita mo talaga yung buong ano eh, buong sila, yung karakter, kung paano sila kumain. Syempre, unang-una, uh, ma-observe mo talaga yung karakter nila bawat isa. Ganda oh. Oh, siguro bukas na lang pupunta akong pet shop. Good night. Mag-good night ka na. Good night.